Maraming magagandang lugar sa Pilipinas, pero may ilang delikadong lugar dahil sa iba't ibang dahilan tulad ng krimen, natural na sakuna, at rebelde o terorismo. Narito ang ilan sa mga dapat pag-ingatan. Delikado dahil sa mataas na krimen. Ito ang mga lugar na may mataas na kaso ng nakawan, holdapan o karahasan. Tondo, Manila, kilala sa matataas na kaso ng snatching, holdapan at gang-related violence. Quiapo, Manila, maraming pickpockets, snatchers, at scam artists. Baclaran, Parañaque, maraming magnanakaw lalo na sa mataong lugar gaya ng Baclaran Market. Cubao, Quezon City, may ilang areas na prone sa holdup, lalo na sa gabi. Divisoria, Manila, maraming snatcher at scammer, lalo na sa mga crowded na lugar. Pasay Rotonda, mataas ang kaso ng holdapan at scam, lalo na sa mga terminal. Mandaue City, Cebu, may ilang areas na may mataas na kaso ng drug-related crimes. Delikado dahil sa natural na sakuna. Mga lugar na prone sa bagyo, baha, lindol, at pagsabog ng bulkan. Eastern Samar at Leyte, madalas tinatamaan ng malalakas na bagyo tulad ng Yolanda noong dalawang libo't labintatlo. Marikina, Metro Manila, madalas bumaha lalo na tuwing tagulan. Bicol Region, Albay, Camarines Sur at iba pa, madalas daanan ng bagyo at may aktibong Mayon Volcano. Taguig at Malabon, Metro Manila, madaling bahain lalo na sa tagulan. Taal, Batangas, may aktibong Taal Volcano na sumabog noong dalawang libo't dalawampu. Itbayat, Batanes, prone sa malalakas na lindol at bagyo. Nueva Ecija at Pampanga, delikado sa pagbaha kapag bumabaha ang tubig mula sa mga bundok. Delikado dahil sa rebelde o terorismo. Mga lugar na may presensya ng rebeldeng grupo o teroristang grupo tulad ng N P A, Abu Sayyaf at Maute Group. Sulu at Basilan, may presensya ng Abu Sayyaf na may kasaysayan ng kidnapping. Marawi City, Lanao del Sur, nasira noong dalawang libo at labing pito dahil sa bakbakan ng militar at Maute Group. Cotabato City at Maguindanao, may ilang insidente ng pambobomba at sagupaan ng rebelde. Zamboanga City, may ilang insidente ng kidnapping at terorismo. Agusan del Sur at Bukidnon, may mga presensya ng N P A na maaring magdulot ng panganib sa ilang lugar. Mountain Province, sa ilang bahagi, may presensya rin ng mga rebeldeng grupo sa ilang liblib na lugar. Paano maging ligtas sa paglalakbay? Iwasan ang pagsusuot ng mamahaling gamit sa mataong lugar. Huwag maglakad mag-isa sa gabi sa mga lugar na may mataas na krimen. Mag-research muna bago pumunta sa isang lugar, lalo na sa Mindanao. Makinig sa babala ng L G U tungkol sa bagyo, lindol, o aktibidad ng bulkan. Magdala ng emergency contacts at ipaalam sa pamilya ang iyong itinerary.